para po natin ang makakakain itong dalawang katamtamang pritong tilapia lahukan po natin ang mga murang gulay sa palengkit sasabawan natin ng konti't maging masustansya gandang buhay po! welcome na welcome po kayo dito sa ating Chef Ron bilaro Cooking Channel may hit na mantika, sibuyas luya hello po dun sa mga laging nanonood ng mga ulam na ibinabahagi ko sa inyo maraming salamat po, putok lang ha kung gintong ginto pa po ang presyo ng kamatis, huwag nyo na pong lagyan. Yung regular ketchup ha, hindi po yung banana ketchup ang gagamitin natin para maasim-asim. Kamatis din po yan eh. O gamitin nyo yung nakukuha nyo sa fast food o oh, yung ganito, oh, hindi ko tinatapon. Maigi na yan o, oh, napapakinabangan. yung maliliit na supot-supot o, oh, tipid. Kung meron naman pang sa kamatis, lagyan nyo po. Halo! Takpan natin sandali na magkalerot-lerot yung kamatis. Ito siya. Ayos na po ba? Kung kayo'y kasama ko pa po, habang niluluto ko ito, sinasangkot siya ko ito. Maraming salamat po ha. Pakibanggit nyo po kung taga saan kayo at kung naaamoy nyo itong niluluto ko para malaman po hanggang saan nakakarating itong aking mga ulam na ibinabahagi sa inyo. Hello po dun sa mga bago nating manonood ha. Mabulyawan na po rin kayo ngayon. <laughs> Dalawang tasa pong tubig. Gusto niyo lagyan ng uh, shrimp powder eh, nasa sa na po 'yon Maglalagay ako, walang pilitan. Pati sa na po. Hmm. diskarte niyo na takpan po natin. Kumukulo na. Lagay ko na po itong ating labanos. Nako po, ito 'yung kaprasong labanos lang natira ko ng isang araw, oh. Sama na natin ha. Mura lang ang talong. Lagyan na po natin. Mainam yung mesa bawang ating niluluto. O oh, alam Palambutin natin sandali. Ayos na po ito. Pigaan nyo na po ng lemon juice o kaya'y kalamansi. Gaano kaasim ang gusto nyo, nasa sa na po yun. Ilalagay ko po yung isang lemon. Maraming juice kasi hinug na hinug na eh. Tikman nyo ha, baka naman na uh, hindi na maipintay yung mukha nyo kapag ka maasim na maasim na to pag tinikman nyo. <laughs> Ilang pirasong sitaw, parang anim na pirasong sitaw lang to eh, oh. Ilang guhit lang po yan. Alam kong mahalang gulay eh, so lagyan lang po natin na kung meron kayo, kung wala naman eh, ayos din lang po. O siya. O ngayon, isunod na natin tong dalawang tangkay ng pechay. Mura lang ang pechay. Basta kung anong gulay ang madampag nyo sa palengke na mura-mura yun ang ihalo nyo. Tulad ng kangkong, mura lang yan. Talbos ng kamote. murang ang gulay pero masustansya. Pag may sabaw ba, eh, ayos na. Ilubog-lubog nyo lang ng kaunti, ha? Makulay, pag maraming gulay. Hinaan na po natin ng apoy. Nakamalimutan ah, nyo po, sili. Tikman muna nga natin, ha? Kulang sa patis. Sandaling-sandali lamang. Ilubog nyo na po yung inyong isda. Oh, kung kakain na kayo, o, oh, deyan, di natapos din. May gulay, may isda. Ayos. O, oh, ganyan po. Huwag nyo ilalagay yung isda pag hindi pa kayo kumakain. Ganyan po, ang nakikita ko at napapanood ko dun sa ibang mga video, sa mga kantina at mga karinderiya, kapag ka daw po may mo-order ng ganito, gulay at sabaw ang pinakukuluan, tapos pag may order, tsaka ilalagay yung laman, kung baboy man, katulad nito, isda. Eh, okay, kung anong gulay meron kayo sa refrigerator, o ano mabili nyo sa palengking, mura at madaling lutuin, yung po ilahok nyo, katulad ng ginagawa ko din sa bahay. Ayos po ba? Kayo ang busi. Ron po!